Sai. Sai.
Ako, sister.
Ay, shucks.
Sai.
Oh my God!
Wait lang.
Uy, gago.
Hala ka.
Bakit?
Medyo nalu- naluto yung ilalim.
Sumama.
Hindi nga.
Oo.
Gago.
Ay, ang dami. Dami!
Ano, pingi akong ano? Jello.
Si Jeff.
Ano nga ba sinasabi ko?
Nabate.
Anong ti- ilang ilang minutes mo na eh?
Hindi ba to prank?
Ilang minutes ilang minutes mo to inano?
Hindi naluto siya. Hindi, kanina dapat magbabanlaw na bago.
Nag-interview. Baka naluto.
Kaya pinakat, pinakat ko kanina dun sa ano.
Ilang oras na ba? Three minutes lang kasi.
Baba na lang. Yung bandang ano, likod tsaka baba.
Oo nga.
Naluto siya.
Sakit eh.
Hindi masakit anit mo?
Dami te.
Ang dami ito.
Ano yun?
Trim-trim na lang.
Uy, O A naman, Sai. Napakadami naman ito.
Hala, sorry, hindi ko napansin yung ano.
Ang dami. Uy, tatay love daw ni Sai.
Paano okay? Ano?
Shit, kinakabahan ako. Parang makakalbo ko.
Tingin niya.
Ayan ang kapal.
Naku, ang dami.
Dito wala. Lahat ng naka-ano.
Oo.
Lahat ng naka...
Dito na dito, hindi ako makakalbo dito.
Hindi ko pa alam.
Hindi ko malaman.